Nag-post ng isang makulay at makahulugang mensahe ang kapatid ni Barbie Forteza na si Gabrielle Verneza sa social media para sa aktres. Ibinahagi ni Gabrielle sa kanyang Instagram ang isang litrato ng kanyang kapatid na tumatawa, kasabay ng mensaheng "Gusto ko happy ka," na tila nagpapakita ng pagmamahal at pag-aalala para kay Barbie. Ang simpleng post ni Gabrielle ay nagpakita ng suporta at pagnanais na maging masaya ang kanyang kapatid sa kabila ng mga pinagdaanang pagsubok. Sa reply naman ni Barbie, ipinakita niya ang kanyang pasasalamat at kasiyahan sa mensahe ng kanyang kapatid, kaya't nagbigay siya ng isang tawa bilang sagot. Muling pinatunayan nito ang matibay na samahan ng magkapatid at ang kanilang walang kondisyong suporta sa isa't isa. Kamakailan lang, naging usap-usapan ang anunsyo ni Barbie sa Instagram na nagtapos na ang kanyang pitong taong relasyon kay Jak Roberto. Sa kanyang post, nagbigay siya ng mensahe ng pasasalamat sa lahat ng magagandang alaala at pagmamahal na kanilang pinagsamahan, subalit hindi rin binanggit ng aktres kung ano ang naging sanhi ng kanilang paghihiwalay. Ang post ni Barbie ay agad na naging trending sa social media, at nagbigay daan sa mga haka-haka at reaksyon mula sa mga netizens at tagahanga ng magkasintahan. Bilang isang public figure, malaki ang epekto ng bawat hakbang ni Barbie sa publiko, kaya naman ang suporta mula sa kanyang pamilya, tulad ng mensahe ng kapatid niyang si Gabrielle, ay nagbigay ng positibong impression sa kanyang mga taga-suporta. Sa kabila ng lahat ng ito, ipinakita ni Barbie na may lakas siya upang harapin ang mga hamon at patuloy na magsikap para sa kanyang kaligayahan at tagumpay sa buhay. Makikita sa post ni Gabrielle na mas inuuna niya ang kaligayahan ng kanyang kapatid kaysa sa anumang bagay, na tiyak na nagpapalakas sa moral ni Barbie ngayong dumadaan siya sa isang bagong yugto ng kanyang buhay. Sa mga ganitong panahon, mahalaga ang suporta ng pamilya, at sa kaso nila, malinaw na si Gabrielle ang isa sa mga pinakamalaking taga-suporta ni Barbie. Dahil sa pitong taon nilang relasyon ni Jak Roberto, hindi maiiwasang magbigay ng reaksyon ang mga fans at netizens hinggil sa kanilang paghihiwalay. Subalit, ang pagpapakita ng pagmamahal at malasakit ng pamilya ni Barbie ay nagpapatibay ng mensahe na sa kabila ng lahat, ang pinakamahalaga ay ang maging masaya at magpatuloy sa buhay. Ang mga malalapit sa kanya, tulad ng kapatid niyang si Gabrielle, ay laging nandyan upang magbigay ng lakas at gabay. Sa ngayon, patuloy na nakatanggap si Barbie ng mensahe ng suporta mula sa kanyang mga kaibigan, pamilya, at tagahanga, at ipinakita ni Gabrielle na sa kabila ng lahat ng nangyari, ang pinakamahalaga para sa kanila ay ang kaligayahan ni Barbie. Samantalang abala si Barbie sa pagtahak sa bagong landas, makikita sa kanilang relasyon bilang magkapatid na ang pagmamahal at pamilya ay laging magbibigay gabay at lakas sa bawat hakbang. Ano ang sa inyo sa balitang ito?